Magandang araw kaibigan, i-share ko lang itong simpleng paraan para paano matanggal ang naputol na RCA jack o yung RCA cable. So madalas may nagpapatanggal sa atin ito na naputol, lalo na dito sa mga flat TV. So ang ginamit ko dito ay isang perdible. Yan. So ito ang ginamit ko dahil medyo makunat siya o hindi madaling maputol. Hindi katulad ng karayom na madali siyang maputol yung dulo. So ayan, bali i-bend lang natin o niliko ng konti yung pinakadulo ng perdible. So gagamit tayo ng lighter. So pantay lang natin para meron tayong hawakan. So binend natin yung dulo dahil magsisilbi siyang hook para kumapit doon sa pinaka naputol na dulo ng jack o yung RCA cable. So ingat lang sa pag sisindi dyan o pagpapainit. So pag nag-init na yan o medyo nagbabaga na, agad mo nga itusok doon sa naputol. So pwede rin kayong gumamit ng screw o yung tornilyo, basta kasya doon sa pinakabutas. So pinainitan natin yan para matunaw yung naputol at makakapit yung pinakadulo ng perdible. So palamigin mo lang ng konti o ilang minuto o segundo. Tapos hilahin na pataas. Ayan, galaw-galawin mo lang at hilahin mo pataas. So ayan, natanggal na. So madalas maraming nagpapatanggal sa atin ng ganito na naputol, lalo na yung mga flat TV na ginagamit na monitor sa mga videoke, lalo na ngayong mga magpapasko at bagong taon. Meron din may mga natatanggal o napuputol doon sa mga DVD at mga Bluetooth speaker na ginagamitan ng mga RCA cable o RCA jack. So ganyan lang gawin mo kaibigan.
Ano ko?
So ingatan mo lang yung pinakadulo dahil nga magbabaga yan at medyo matulis, o para makaiwas tayo sa injury. Ang tatanggalin naman natin ay yung pangalawa. So sa audio naman ito. Bali sa audio dalawa yan, yung red at white. So ganun din ang gagawin natin. So dapat may pasok mo agad doon sa pinaka naputol o yung butas ng RCA input bago siya lumamig.
Sir, nakuha na sir, nakuha na. Okay. Okay na sir. Nagagawa na. Isang buwan ng mababa dito.
Maraming salamat sa panonood kaibigan. Sana nakatulong ang maiksing video na to. Pa-like na lang at pa-subscribe. Pa-share na rin sa mga kakilala mo. Baka sakaling makatulong ito kung sakaling ganito ang mangyari sa kanilang mga appliances. Salamat ulit at happy holiday sa ating lahat.